Guys, ako ay naggigisa ng burong isda. Mainit na ang kawali. Ilagay ko na ang bawang. Dahil konti na lang ang aming bawang, kaya ganyan lang. Lalakasan ko saglit ang apoy. Ayan, nag-golden brown na, lalagay ko na ang luya. At isusunod ko na ang sibuyas. Wait lang po. Ito na ang sibuyas. Up, lalagyan ko yan ng kamatis. Dati hindi ako naglalagay ng kamatis. Nung may napanood ako na naglalagay ng kamatis, ay marami ang nilagay niyang kamatis. Dati sabi ng aking kapatid, kahit isa lang daw na kamatis eh. Ngunit nakapanood ako, maraming kamatis. Ayan, gagayahin ko ang maraming kamatis. Ginisang buro na maraming kamatis. Ito ang ilalagay kong buro. 50 pesos yan na buro. Hahayaan ko muna ang kamatis na mapanat. Tatakpan ko muna yan, guys. Saglit lang po. Yan na po ang takip. Ayan na, bubuksan ko na. Lagay ko muna dyan. Nawala na po ang flash ng aking cellphone. Need to cool down daw muna ang aking cellphone. Pero diretso ko na ang aking pagbablog. Lagay ko na ang buro. Talagang 50 pesos na buro. Dahil kakaunti ang mantika, dapat pag ginisang buro, maraming mantika. Ang gagawin ko, lalagyan ko na lang ng tubig. Kalahating mug na tubig. Yan.
At pwede ko na rin ilagay ang Magic Sarap. Pwedeng mamaya din pagkaluto. Pero pwede na rin ngayon. Yan. Lalagay ko ng lahat tong Magic Sarap. Isang pack. Isang pack na maliit. Tatakpan ko muli. Titingnan ko na muli ang aking ginisang buro. Yan, ang ganda ng kulay niya. Haluin sa ilalim dahil nagtututong na. Yan, titingnan ko na sandali. Titikman ko pala. Titikman ko na kung ano na ang lasa. Masarap. Sakto na. Dahil birthday ko, ako ay nagluto ng ginisang buro. Yan lang ang aking niluto. Yung mga anak ko na ang nagluto sa ibang niluto. Ito na ang aking niluto. Kailangan muna ng takip dahil hindi pa oras ng pagkain para iwas sa langaw. Lilipat ko sana sa babasagin na plato ngunit walang takip. Yan. Nakagayak na po ang aming handa rito. Pero mamaya pa po kami magtatawag. Yan. Meron din pong cake. Ito na po ang niluto ng anak ko, pansit. Meron pa po doon sa kawali. Ito po ang biko. At tinausi. Ang tinausian isda. Ginataan na kalabasa sitaw. Apritada.
Paksiw na bangus, ice cream, soft drinks, ito pa, salad. Ano to? Salad tawag, no? May pakwan pa kami sa ref. Marami akong biniling pakwan, 10 pieces. Saka itong buro sawsaw sa talong. Ayan po muna guys, ang aking ipakikita sa inyo. Mamaya pa po kami talaga magkakain. Yon. Ayan po guys, dahil birthday ko, naggisa ako ng buro. Niluto na ng anak ko yung iba dyan, ng mga anak ko. At mayroon pa po akong iluluto, spaghetti. Saka may iya-adobo pa po kami. Nagluto na rin ako ng kanin. Yan, mamaya pa po yung ano, yung spaghetti, saka yung mailuluto pang iba. Ayan po, okay. Okay po, hanggang dito na lamang ang video. Mahaba pa ang aking video. Hanggang sa muli. Mamaya, paalam muna.